Mga sign na ready ka na ulit magmahal. Yes, mga kamamay, alam naman natin kung kayo ay galing sa isang uh, past relationship at hindi naging maganda ang inyong pinagdaanan, ang inyong naging uh, story, kung ikaw man ay iniwanan, ikaw man ay niloko, ikaw man ay iginos, at kung ano pa mang dahilan. Okay, papaliwanag ko sa inyo ngayon kung ano nga ba yung mga signs na makikita nyo sa inyong sarili para masabi natin na ready na ulit kayong magmahal. Okay? So mga kamamay, bago natin simulan yung mga magagandang tips na to, don't forget to click the subscribe button, walang bayad yan. And syempre, i-like nyo po yung video na ito. Kung magko-comment kayo, mas maganda. So ano nga ba yung mga bagay na po pwede mong makita sa sarili mo para masabi mo na ready ka na ulit magmahal? So number one, kapag tanggap mo na ang nakaraan at hindi mo na to inuulit-ulit sa isipan mo. Yes, mga kamamay, kapag ka naramdaman mo, talagang accept mo na. Wala na talaga, wala nang pag-asa talaga. Yung lalaki na yon, kapag ka nakikita mo, okay na kayo, wala ka nang nararamdaman na kahit na ano. Sa madaling sabi, uh, kaya mo na siyang tingnan bilang isang normal na mamamayan, normal na lalaki, ibig sabihin nun, ready ka na ulit magmahal. Yung tipong hindi mo na siya iniisip palagi sa kada oras o sa, sa gabi, bago ka matulog, iniisip-isip mo pa siya dati. Okay, ngayon hindi na. Yung tipong wala nang sumasagi, kaya mo nang makipag-join, makipagsaya sa mga kaibigan mo na hindi siya iniisip. Ibig sabihin lang nun, wala na talaga yung nararamdaman at tinanggap mo na yung lahat na wala na talaga kayong pag-asa. Kapag ka ganyan na ang nangyayari sa inyong sarili, ganyan na yung nararamdaman ninyo, ganyan na yung uh, ika nga ay yung aura ninyo, ibig sabihin lang nun, handa ka na ulit magmahal. So number two, kapag marunong ka na na maging masaya mag-isa. Yes, mga kamamay, sa pag-iisa kasi natin, dyan natin makikita o dyan natin maiisip ulit yung mga taong nang iwan sa atin, yung mga lalaking hindi tayo binigyan ng pagmamahal. So, kung talagang mahal pa rin natin yung isang lalaki, sa ating pag-iisa, doon natin malalaman kung sino ba talaga yung mga lalaking may puwang pa rin sa ating puso, sino talaga yung mga lalaking mahalaga pa rin sa atin, yung tipong pinanghihinayangan natin dahil iniwanan tayo. So, kung nangyayari na sa'yo na kaya mo nang sumaya kahit mag-isa ka, kaya mo nang gumawa ng mga dahilan para sumaya ka kahit mag-isa ka, sa halip na ikaw nga'y malungkot, eh nagagawa mo nang ngumiti, nagagawa mo nang maging kontento, hindi ka na nag-iisip pagdating sa isang lalaki, hindi ka na nai-stress, hindi ka na naiiyak, hindi ka na nakakaramdam ng bigat sa nararamdaman. Ibig sabihin lang yan, mga kamamay, ready ka na ulit magmahal, okay? Hindi ko naman sinabi na magmahal agad kayo, pero nangangahulugan lang na ready na ulit kayo sa isang relasyon kapag kaganyan. So, sa isang relasyon, kapag papasok ulit kayo, ayoko na ipagpatuloy nyo lang yung toxic na relasyon galing doon sa previous na sitwasyon o sa previous na love life, eh, i-continue nyo lang sa bagong relasyon. Ayoko po ng ganon. Kailangan yung pinanggalingan po ninyong relasyon, makita nyo po yung moral lessons doon at i-apply nyo sa bago ninyong love story ngayon. Hindi yung dadalhin nyo yung mga problema dito, ililipat nyo lang. Huwag po ganon. Kailangan nag-i-improve po kayo, nagiging matured po kayo sa mga pinagdadaanan ninyo at mga experience ninyo. Okay? So next, kapag natututo ka na o natuto ka na sa mga pagkakamali mo noon. Yes, mga kamamay. Ibig sabihin, tanggap mo na ang lahat at natuto ka na sa mga pagkakamali mo noon. Yung tipong na, na-analyze mo na o na-realize mo na na talagang ang dami mo palang mga sablay noon, ang dami rin, ang dami mo rin palang mga naging problema noon, naging sakit ka rin sa ulo ng isang uh, lalaki kung bakit iniwanan ka. So kapag ka na-realize mo na yung mga ganon, ibig sabihin, kaya pala ko iniwan, eh marami pong mali sa akin, na-realize mo na na marami kang ginawang hindi tama sa kanya. Kapag ka ganyan, na-realize mo na o aminado ka na na talagang uh, kaya ka iniwan, eh meron kang mga bagay na nagagawang hindi maayos sa kanya. Hindi mo siya maalagaan, kulang ka sa oras. Kapag ka ganon, ibig sabihin, natuto ka na. So, pwede ka na ulit magmahal kasi alam mo na yung mga dapat iwasan eh. Alam mo na yung mga bagay na hindi na dapat gawin pa sa isang relasyon o sa isang lalaki kasi ito yung magko-cause ng inyong paghihiwalayan, okay? So, kapag ka ganyan, kaya mo nang pumasok ulit sa isang relasyon sapagkat may mga do's and don't kang nalaman pagdating sa uh, inyong relasyon ngayon. So, may mga moral lessons kang napulot, meron kang mga uh, tips na maaaring uh, iwasan or i-apply. So, kaya napakaganda na malaman nyo po na kapag ka alam mo na yung mga pagkakamali mo, na-realize mo na na marami ka rin pagkakamali. So, kapag ka ganun, matured ka na, ready ko na ulit pumasok sa isang relasyon. So, next, kapag ka kaya mo nang magmahal muli na hindi ka natatakot masaktan muli. Yes, mga kamamay. Kapag ka kayo ay uh, nakakaramdam na tipong kaya mo nang pumasok ulit sa isang relasyon kahit masaktan ka muli. Okay, yung iba kasi natotrauma eh. Yung iba kasi ano talaga, nagdadamdam. Ayoko munang ano, ayoko munang pumasok sa isang relasyon. Ayoko munang uh, magpaligaw. Ayoko munang uh, sagutin yung lalaki na to kasi nakakadala. Sobrang sakit, ang hirap ng pinagdaanan. Ang hirap ng aking naging uh, sakripisyo doon sa past uh, relationship ko. Okay? Ang tagal niya na pala akong niloloko, almost three years na pala. May anak na pala sila, tapos hindi niya sinasabi sa akin.
Okay? Kapag ka nandiyan pa rin yung takot, nandiyan pa rin yung pag-aalala, nandiyan pa rin yung trauma, nakakatrauma yan. Nandiyan pa rin yung memories na iniisip mo palagi na what if ganito, what if lokohin ulit ako, what if ipagpalit muli ako, what if i-ghost muli ako, what if iniwan ako sa ere, what if bigla na lang siyang nawala. Hindi ko kakayanin. Nakakatrauma, ayoko na nung ganun. Yan yung isang nagiging dahilan mga kamamay kung bakit po kayo ay nagtatagal na walang karelasyon dahil po nagkakatrauma kayo. Pero kung dumating ang oras, ang pagkakataon, ang time, yung tipong uh, masaya na kayo, okay, nakalimutan nyo na ang lahat, tanggap nyo na ang lahat, at uh, nafe-feel nyo na kahit masaktan ulit ako, okay lang. Basta masaya ako, basta mahal ko to, basta magkasama kami. Kasi mafe-feel mo naman yan eh. Ang totoong pagmamahal, mafe-feel mo ulit yan. Hindi mo kailangang sagutin kung sino yung manliligaw sa'yo ngayon, kung sino yung manliligaw sa'yo bukas, sagutin mo. Hindi pwede yon. Kailangan kung sino yung nanligaw sa'yo at feel mo na talagang sincere, na talagang okay siya, lahat ginagawa niya para sa iyo, hindi mo siya nakikitaan ng mga red flags, hindi mo siya nakikitaan ng, uh, okay, yung ibig sabihin ay pampakitang tao lang sa iyo, tapos pag sinagot mo, eh, di na magsisimula ang kalbaryo. Kapag ka yung, ano, yung mga lalaking ang gaan-gaan, kapag nakita niyo yung mga lalaking ang gaan-gaan ng aura, yung tipong uh, halos wala siyang problema pag magkasama kayo, lagi siyang ngumingiti sa iyo. Sa madaling sabi, naramdaman mo na talaga na itong lalaki na to okay lang na masaktan muli ako basta uh, ika nga ay uh, makilala ko siya. Okay? Basta mahalin ko ulit siya. Kapag ka gano'n na yung nararamdaman mo, kahit masaktan ka na ulit, okay lang sa iyo, basta ika nga ay kinilala mo siya, eh sign yan na ready ka na talagang pumasok sa isang relasyon. So next, kapag ka gusto mo nang magmahal, hindi dahil malungkot o lonely ka, kundi para willing ka na ulit magbigay. Yes mga kamamay, yung iba dyan, dahil sa nangungulila, naku, iniwan ako ng partner ko, iniwan ako ng jowa ko, nakakalungkot naman, hindi ko kayang mag-isa. Eh, saka ka na lang papasok ulit basta-basta sa isang relasyon na tipong kung sino-sino na lang lalaki ang uh, i-entertain mo. Huwag po ganon. Magiging uh, mabilis sa mga pangyayari, baka magkamali ka sa pagpili. Kailangan mga kamamay, tanggapin niyo po muna ang lahat. Okay? Kung kailangan niyong iyak, iiyak niyo po muna. Okay? Pero kung mararamdaman mo, kamamay, na tipong uh, ready ka na ulit magmahal, yung tipong masaya ka na, unahin niyo po ang sarili ninyo, ano? So, pasiyahin niyo ang inyong sarili, muli niyong ibalik ang inyong uh, blooming, ang inyong ganda, at nafe-feel niyo po yan. Kapag katanggap niyo na yung lahat, okay na ako, wala na talagang pag-asa, hindi talaga kami para sa isa't isa. So magaan na po yung pakiramdam ninyo. Kapag ka-feel niyo po mga kamamay na parang tipong kaya ko na ulit magmahal dahil ang saya-saya ko na, okay lang kahit masaktan muli ako, okay lang.
Okay, kasi willing ka na ngayon na magbigay o mag-offer sa isang lalaki ng totoong pagmamahal mo ng buong ikaw. Kapag ka nafe-feel mo na yon, okay, ibig sabihin nun, ready ka na. Hindi yung uh, papasok ka sa isang relasyon dahil sa ikaw ay nalulungkot, hindi po tama yon. Kailangan masaya ka na, nakakapag-isip ka na ng tama, nakakapag-isip ka na ng maayos, kaya ka papasok sa isang relasyon kasi willing ka na ulit magbigay, mag-alay na kung ano mang meron ka sa sarili mo. Hindi yung dahil sa malungkot ka, dahil sa lonely ka lang, kailangan ko lang ng, ng makakausap, kailangan ko lang ng jowa, huwag ganun mga kamamay. Lalo lang uh, ninyong pahihirapan ng isang relasyon kapag ka maling tao ang inyong napili. Kung kinakailangan i-filterize, i-filterize. Kung kinakailangan manligaw ng matagal, hayaan nyo po. Okay? Kasi diyan yung makikita yung mga lalaking willing talagang pumasok sa inyong relasyon. Walang pinipiling instances at kahit yung kanilang uh, mahalagang oras, ilalaan yan sa inyo. Kasi yung mga tao na talagang may interes sa inyo, ibig sabihin gusto talaga nilang pumasok, mahal ka talaga, pumasok sa buhay ninyo, kahit yung oras nila, isasakripisyo nila yun para sa inyo. At hindi yan magawa ng karamihan ng mga lalaki na hindi naman totoo ang intensyon sa inyo. So yun lang sa ngayon mga kamamay, ang ilang mga bagay na kailangan nyo pong uh, malaman o maramdaman pagdating sa inyong sarili para masabi nyo na ready na ulit kayong magmahal. So uh, paano mga kamamay, kung napindot nyo na yung subscribe button at i-like yung video ito, maraming salamat sa inyo at makita-kita pa tayo sa mga susunod pong vlogs na maaari kong gawin para sa inyo. So muli, ako ang inyong mamay. See you for our next vlog. Paalam.